Po, good morning mga ka-idol. Nandito naman po tayo ngayon sa Kamalig mga ka-idol at tinitignan po natin yung mga bangos na binuhay po dito sa fish pond po mga ka-idol. Kaya ang ganda talaga silang tignan pag kumakain ng lumot mga ka-idol. Kaya tignan po natin sila mga ka-idol yung mga bangos na binuhay dito sa loob ng fish pond. Ayan po sila mga ka-idol. Oh. Ayan po mga ka-idol sila oh.
Wow!
Ang ganda talaga lang tignan mga ka-idol. Talagang grupo-grupo talaga oh, yan oh. Ayan po mga ka-idol. Huwag pong skip mga ka-idol kasi ang ganda talaga nilang tignan. Parang nasa aquarium lang yan po mga ka-idol oh. Yan, sobrang ganda talaga po yan. Kasi pag lumaki na po yan sila mga ka-idol ay haharbisin na po yan sila at sobrang lawak po kasi yan dito mga ka-idol yung fish pond ng papa ng asawa ko mga ka-idol. Oh, yan po. At sobrang dami ng pagkain nila po. Yan ang tinatawag po dito ay lumot mga ka-idol. Sobrang ganda po talaga dito mga idol. Oh, yan oh. Oh, sobrang ganda talaga ng tignan mga ka-idol. Talagang nakakaaliw tignan pag nakatambay dito mga ka-idol. Yan mga ka-idol, grupo-grupo talaga yan sila mga ka-idol oh. Say, sobrang ganda. Yan po mga ka-idol oh. Yan po yung similya ng bangos mga ka-idol. Yan mga ka-idol, talagang nakakaaliw tignan mga ka-idol. Nakakawala ng stress to mga ka-idol yung panunood ng mga ganito mga ka-idol. Pag nandito po kayo sa amin, ay talagang sobrang ganda po talaga dito ng mga tanawin po mga ka-idol. Ayan, saka lahat po yan, mga fish pond po lahat yan mga ka-idol. Po mga ka-idol oh. Sobrang ganda talaga nila. Ayan po. Ayan, sobrang ganda talaga ng paglangoy nila at saka panay kain po yung nagkain sila ng lumot mga ka-idol. Yan mga ka-idol. Kaya dito lang po muna tayo nakatambay at yung iba nandun pa yan sila mga ka-idol oh. Pinakadulo yan oh. Talagang kukulit nila pag lumangoy. Talagang sobrang gandang tignan. Oh. Ayan po. Kasi yung binuhay dito ay isang libo po mahigit yung nilagay dito sa loob ng fish pond mga ka-idol. Ayan po, palipat-lipat po sila ng area. Talagang nakakaaliw tignan mga ka-idol oh. Yan mga ka-idol. Oh, ang ganda talaga mga ka-idol. Ganyan talaga yung mga bangos pag mag lumangoy. Ang ganda tignan po mga ka-idol oh.
Sobrang ganda tignan nila mga ka-idol. Nakakaya ano talaga sila pag tignan pag lalo na po sila kumakain po mga ka-idol. Talagang grupo-grupo po talaga sila. Yan po mga ka-idol. Sobrang init po kasi dito sa amin mga ka-idol ay ito muna po tayo mga nakatambay at pasensya na po pala kayo mga ka-idol at hindi po ako masyado nakapag-vlog kasi yung paa ko po ay nataga po kasi mga ka-idol. Kaya hindi na po ako nakapasa ng ibang video at minsan ay reels lang po mga ka-idol. At hanggang dito na lang po muna mga ka-idol yung aking pagbablog at maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin mga ka-idol. Sana po masubscribe nyo po yung aking channel mga ka-idol. Klinton Bitoon po yung channel ko po mga ka-idol. At maraming maraming salamat po sa inyo. And bye bye.